Yes, good morning po mga kapuso at kapamilya, no? Ngayon ay nandito tayo sa Dibut, San Luis, Aurora. At aalamin natin kung bakit ba naging Dibut itong barangay na ito. At syempre puntahan natin si Nanay. Hello, Nanay! Oh, konting kwento lang para sa Dibut na barangay na ito, kung ano ba yung maiksing kwento.
Parang ayun nga po ang pagkakaalam ko. May magkatipan po na magtatagpo nga daw po dito. Subalit pinagbulaanan siya nung katipan niyang babae. Kaya ang itinawag daw po nung lalaki dito sa barangay na ito ay Dibut. Kasi po sa salita namin yung butelan. Yung butelan ay bulaan. Ngayon po, pinaiksi po nila yung kabutelan, kaya po sinabing Dibut. Dibutelan.
Oh, Okay.
Ganun po.
Sinungaling. Parang ganyan yung babae.
Opo, parang, Oho,
Okay, yan po. Narinig natin po, ano. Okay, thank you, thank you so much po. Maraming salamat.